Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata pitundaan at walumpu't isa hanggang pitundaan at walumpu't lima. Kabanata pitundaan at walumpu't isa. Tama na. Tumaas at bumagsak ang dibdib ng matandang Missus Wilson, na nakatitig kay Elaine. You shrew, ano ngayon kung bumagsak na ang pamilya Wilson? Maaga o huli, mayroon kaming pagkakataon na bumangon muli. Para sa iyong pamilya ay imposibleng bumalik sa bahay ni Wilson kung gusto mo. Nagmamadaling sinabi ni Jacob kay Elaine sa oras na ito. Bakit ka nakikipag-usap kay Mom ng ganito? Bilisan mo at humingi ng tawad sa kanya. Kumunat ang noo ni Elaine, tumingin kay Jacob at malamig na sinabi. Nakalimutan mo kung paano tayo pinalayas ng matandang babae na ito. Sa oras na ito, nagsimula siyang bumaling muli sa kanya. Tinatrato mo siya bilang isang ina. Tinatrato ka ba niya bilang isang anak? Pagkatapos magsalita, muling itinuro ni Elaine si Missus Wilson, at malamig na sinabi. Lady Wilson, nakikiusap ako sa iyo na alamin kung ano ang mali sa iyo ngayon, at nagpapanggap ka pa rin sa akin. Sinasabi ko sa iyo, nakaluhod ka ngayon. Kung hihilingin mong bumalik ako sa lupa, hindi ko gagawin na bumalik ka. Anong uri ng shit ang pamilya Wilson, ang pagbebenta ng mga kasangkapan upang mabuhay? Nagalit ang matandang ginang Wilson at itinuro ang ilong ni Elaine, sinasabi ang bawat salita. Elaine, nabuhay ako ng napakaraming taon. Ikaw ang unang taong naglakas loob na magsalita sa akin ng ganito. Tandaan mo ang sinasabi mo ngayon. Balang araw, babaliin ko ang paa mo at gagawin kong lumuhod ka sa harap ko, at yumuko para humingi ng tawad. Elaine disdainfully smiled. Halika, ikaw lang. Ang isang dakot ng mga lumang buto ay halos nasa lupa na, at gusto mong baliin ang binti ko. Halika, nandito ang paa ko, kung may kakayahan ka ba, subukan mo, hindi ka makakatama sa akin. Gaya ng sinabi niya, iniunat talaga ni Elaine ang kanyang mga paa, at nginitian ang matandang Missus Wilson ng may paghamak. Sapat na ang inis ng matandang ginang Wilson, hindi na siya makapaghintay na talagang makagambala sa mga binti ni Elaine, upang siya ay maglakas loob na maging mayabang muli. Gayunpaman, sa harap ni Charlie, hindi nangahas si Missus Wilson.
Naaalala pa niya ang eksena, kung saan sinaktan ni Charlie ang isang grupo ng mga bodyguard na mag-isa. Dati ay napakayabang ni Harold, ngunit ngayong nandyan si Charlie, hindi na siya nangahas. Nang makita na ang kanyang lola ay ininsulto ni Elaine. Hindi siya nangahas na humakbang pasulong, at tumulong sa paghahanap ng lugar, kaya't nakatago lamang siya sa likod na may malungkot na mukha. Sa oras na ito, madilim ang mukha ni Noah at bumalik kasama ang may-ari. Pagkabalik niya, sinabi niya kay Missus Wilson, "Mom, tara na, masyado mababa ang offer." Nagmamadaling sinabi ng may-ari, "Kuya, malaki talaga ang one point one million. Ang iyong hanay ng mga kasangkapan ay karaniwang mga materyales, at ito ay luma na at ang pinsala ay medyo malaki. Ang aking presyo ay napakapatas na. Maaari mo itong ibenta sa ibang lugar. Talagang hindi makakakuha ng mas mataas na presyo kaysa offer ko." Galit na galit ang matandang Missus Wilson, kaya't nabalitaan niya na one point one million lang ang offer, agad siyang nagsabi. Para sa napakagandang piraso ng kasangkapan, one point one million lamang. Masyadong madilim ang puso mo, tama ba? Walang magawa ang may-ari. I'm giving a sincere price. Kung hindi ka naniniwala, magtanong ka lang tungkol dito. Malamig na bumuntong hininga si Missus Wilson at sinabi sa kanyang pamilya. Halika, magpalit ka ng ibang store. Ako ay hindi naniniwala. Nagmamadaling sinabi ni Jacob sa oras na ito. Mom, bibigyan kita ng one point two milyon, maaari mong ibenta ito sa akin. Sa totoo lang, may nararamdaman ako para sa mga kasangkapan ni Dad. Gusto mong maging maganda. Ang matandang Missus Wilson ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabing, kahit putulin at sunugin ang kahoy, hinding-hindi ko ito ibebenta sa iyo. Pagkatapos magsalita, kumaway siya kay Noah, hali na kayo. Binigyan ni Noah si Jacob ng nanunuyong tingin. At nagmamadaling sinamahan ang Lady Wilson na umalis. Sa pagtingin sa kanilang mga likuran, hindi napigilan ni Jacob na umiling ng paulit-ulit at bumuntong hininga. Hindi ko inaasahan na ang pamilya Wilson ay magbebenta ng ari-arian. Ang set ng muebles na yon ay paborito ng ama ko noong nabubuhay pa siya. At nakakahiyang ibenta. Alam ni Claire na mahal na mahal ng kanyang ama ang muebles na yon, ngunit dumating pa rin siya to comfort her dad. Okay, Dad, may temper si Lola. Imposibleng magbenta siya ng kasangkapan sa iyo. Tingnan natin ang iba. Okay. Napabuntong hininga si Jacob, at agad na sinabi sa gabay sa pamimili.
Hayaan mo akong tingnan muli ang iyong mga Hayanes na materyales, para sa mga materyales sa Myanmar na naghihintay ay masyadong mahaba. Kabanata pitundaan at walumpu't dalawa. Tumango ang shopping guide at sinabing, kung kailangan mo ito, pwede kang bumalik. Paglingon niya, nawala na ang pamilya ni Missus Wilson. Nagpunta si Jacob sa ilang tindahan na nagbebenta ng classical furnitures, ngunit wala siyang nakita na kanyang magustuhan. Nababalisa si Elaine, kaya nagpropose siya na bumili ng iba pang kasangkapan gaya ng kwarto, kainan, silid, at iba pa. Kung hindi, malamang na sila ay mamili ng walang halaga ngayon. Nadama din ni Jacob na hindi problema na tingnan ito sa ganitong paraan. Kaya lumipat ang pamilya sa living hall. Si Elaine ay pumili ng isang set ng sampu-sampung libong kama para sa kanyang sarili, at si Claire ay pumili din ng isang set ng higit sa sampung libo. Mga muebles tulad ng mga aparador, hapagkainan, at mga kabinet ng imbakan. Binili pa nila ang lahat ng gamit sa bahay na kailangan nila at iba pang sari-saring mga bagay, para sa kabuuang higit sa pitundaang libo. Si Elaine ay tahimik na nag-aayos ng mga account para kay Jacob. Alam na mayroon pa siyang higit sa one point two million na natitira. She has a idea in her heart. Kung talagang ginamit ni Jacob ang pera para makabili ng set ng mga classical na sofa, ito ay talagang nagkahalaga ng pera. Wala na masyadong natira, pero kung bibili lang sila ng isang magandang European-style sofa, hindi bababa sa isang milyon ang matitira. Kaya patuloy siyang bumulong sa tabi ni Jacob at sinabi, Jacob, kung wala kang mahanap na angkop na classical sofa, mas mabuting bumili muna ng set ng European style. Kapag may pera ka na ulit, bibili na lang tayo ng set na three million. Hindi ba mas maganda ang Hainan Red Pair? Alam ni Jacob kung ano ang ideya niya, kaya mahina niyang sinabi. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa kung anong uri ng sofa ang bibilhin ko. Anyway, ang mga kasangkapan para sa kwarto, silid kainan, at libangan ay available para sa lahat ng kwarto, sapat na para sa iyo. Labis na nanlumo si Elaine at sinabi, bakit hindi ka nakikinig sa panghihikayat? Ikaw ay bumili ng ready-made na sofa at ihahatid ito sa iyong tahanan sa hapon. Bukas ay masaya na tayong makalipat sa bagong bahay ng pamilya natin. Ngunit, kung patuloy mong ubusin ito, hindi mabibili ng pera ang mga materyales ng Hayanes, at hindi mo mababawasan ang mga materyales ng Burmese. Gaano katagal itong gagastusin? Biglang nag-alinlangan si Jacob. Higit sa one point two million ang pagbili ng classical sofa, ay talagang mataas o mababa.
Kung patuloy siyang mag-alinlangan, tiyak na maaantala ang normal na paggamit pagkatapos lumipat. Ayon kay Elaine, bumili ng isang set ng European-style sofa ngayon, maaari itong ihatid sa hapon, at maaari na silang lumipat bukas. Nang mag-alinlangan si Jacob, biglang sinabi ni Charlie, "Dad, sa tingin ko, si Missus Wilson ay tiyak na makikipag-ugnayan sa iyo," pagkatapos ng ilang sandali. Tinanong ni Jacob si Charlie, bakit? Ngumiti si Charlie at sinabing, dahil sa pera, dapat ibenta ang set ng muebles na iyon ng mas mababa sa one point one million. Tinatansya na magkakaroon ka ng pinakamataas na presyo pagkatapos ng isang round, kaya dapat ibenta ito sa iyo. Mapang-asar na sabi ni Elaine, anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Hindi ka ba nakinig sa old lady ngayon lang? Maging siya ay magpuputol at magsusunog ng kahoy, ngunit hindi ito ibebenta sa atin. E ano ngayon? Mahinahong sinabi ni Charlie, nasa pinakamahirap na panahon sila ngayon. Si Dad ay handang magbayad ng one point two million. Ang isandaang libo na ito ay malaking halaga para sa kanila. Matalino ang Lady Wilson. Ang mga taong matalino ay tiyak na hindi itatapon ang isandaang libo na ito nang walang kabuluhan. Kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi at sinabing, pwede ba, sa tingin mo ba nakakakita ka ng feng shui? Para makita mo lahat? Base sa pagkakaintindi ko kay Lady Wilson, kung kaya niyang malunok ang hiningang ito. Hindi niya ibenta sa atin ang mga kasangkapan, at kakain siya ng hilaw na hanay ng muebles. Pagkababa ng boses, biglang tumunog ang cellphone ni Jacob. Nagulat siya at nagsabi, ito ang aking panganay na kapatid. Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang kinuha ang telepono para kumonekta. Malamig na sabi ni Noah sa telepono. Kanina mo lang sinabi na gusto mo itong set ng furniture sa halaga ng one point two million, totoo ba? Kabanata pitundaan at walumpu't tatlo. Nang marinig ito ni Jacob, tuwang-tuwa niyang sinabi, siyempre totoo, gusto ko ito sa halagang one point two million. Galit na sinabi ni Noah, okay, dahil gusto mo talaga, ilagay mo ang pera sa card ni Mom, at ibebenta sa iyo ang muebles na ito. Iniwan ito ni Jacob at sinabing, kung ganun, ipinadala mo ang mga kasangkapan sa Thompson. Pagkatapos madiskarga ang mga kasangkapan, babayaran kita kaagad. Si Noah sa kabilang side ng telepono, ay nag-alinlangan sandali at sinabing, okay, ang kasangkapan ay nasa truck ngayon at maaaring dalhin ito anumang oras. Nagmamadaling sinabi ni Jacob, bueno, magkita tayo sa Thompson. Hihintayin kita doon. Pagkatapos magsalita, agad na ibinaba ni Jacob ang tawag at tuwang-tuwa na sinabi, Charlie, willing silang magbenta sa atin. Biglang naging pangit ng ekspresyon ni Elaine. Hindi lang siya nagsalita, sinampal siya sa mukha ng isang tawag sa telepono ni Jacob, ngunit higit sa lahat, binili ni Jacob ang lumang muebles sa halagang one point two million. Hindi ba nawala ang pera ng pamilya? Sa pag-iisip nito, labis na nanlumo si Elaine, at ang tingin sa mga mata ni Charlie ay halos hindi makatao. Hindi na nag-abalang kausapin ni Charlie si Elaine, alam na alam niya kung ano ang gusto ni Elaine, kaya hindi niya ito makuha, mas kawili-wiling natagpuan niya ito. Nagkataon na nakabili na rin ng ibang furniture ang pamilya, kaya nagmaneho ang pamilya papunta sa Thompson. Ang Thompson Villa ay ganap na natapos ang renovation. Maliban sa kakulangan ng kasangkapan, lahat ng iba ay puno na ng walang kapantay na karangyan. Ang palamuti ng sala ay kahanga-hanga. Ang buong sahig ay pinakintab ng natural na marmol, tulad ng salamin, na pwedeng gawin na parang salamin ng mga tao. Ito ay pakiramdam na kahanga-hanga. Pinagmasdan ni Elaine ang napakagandang palamuti, ang kanyang mga pores ay nakaunat, at siya ay masaya mula sa tainga. Hindi maipaliwanag na nagulat din si Jacob, at may damdaming nagsabi. Nang makita ko ito noong huling pagkakataon, hindi pa tapos ang palamuti, at natatakpan pa ang sala ng mga banig na lumalaban sa scratch. Hindi ko nakita ang mga detalye. Kung titignan ko ngayon, parang mas nakaistilong na parang palasyo. Si Claire mismo ay nagde-decorate, para makita mo ang halaga ng dekorasyon nitong villa sa isang tingin. Hinila niya si Charlie sa isang tabi at bumulong. Malamang mahal ang dekorasyong ito na aabot sa sampu-sampung milyon. Bakit ginagawa ito ni Solomon White? Sabi ni Charlie, kung tutuusin, isa itong mayaman. Isang villa na nagkakahalaga ng higit sa isandaang milyon ang ibinigay, kaya ang sampu-sampung milyong mga dekorasyon ay wala lang sa kanya. Okay, inilabas ni Claire ang kanyang dila at sinabing, ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng ganitong mataas na pamantayan ng palamuti ng tirahan. Masyadong nakakatakot, nakangiti na walang sabi-sabi si Charlie. Sa isip niya, marami pa ring alaala ang pagiging bata pa niya sa pamilya Wade. Ang mansyon ng pamilya Wade, sa kanyang alaala, ay maraming beses na mas maluho kaysa sampung o dalawampung taon na ang nakalipas. Nang ang pamilya ni Claire na tatlo, ay namangha sa marangyang palamuti ng villa. Pinangunahan ni Noah ang truck na may dalang mga classical furniture at dumating sa pintuan ng Thompson Villa.
Tuwang-tuwa si Jacob at nagmamadaling lumabas, para idirekta ang mga porter na ilipat ang Hainan Classical na kasangkapan sa villa. Kinuha ng matandang Missus Wilson sina Noah, Harold at Wendy, bumaba sa kotse at tumingin sa looban ng villa. Matapos ayusin ang courtyard ng villa, mas maluho ito kaysa dati, at ang apat sa kanila ay nakaramdam ng hindi komportable sa kamatayan. Pumasok si Noah sa villa dahil kailangan niyang sumunod para makita ang paglipat ng mga kasangkapan. Paglabas niya, maraming beses na mas pangit ang mukha niya. Hindi napigilan ni Missus Wilson na magtanong, "Noah, kumusta ang dekorasyon sa loob?" Bumuntong hininga si Noah at hindi komportable na sinabi, "Hindi pa ako nakakita ng ganito karangya na palamuti. Sobrang nahihilo ako sa ganda. Talaga." Nagising ang matandang ginang Wilson at sinabing, "Gusto kong pumasok at tingnan ito." Gusto rin ni Harold na makita para maunawaan. Kaya dali-dali niyang sinabi, "Lola, sasama ako sa iyo." Tiningnan ni Wendy ang villa na ito na may sobrang komplikadong mood. Dati siyang fiancé ni Gerald, at ang villa na ito ay pagmamay-ari ng tiyuhin ni Gerald na si Solomon White. Kung napangasawa niya si Gerald, hindi lang siya madalas pumunta dito, baka dito na siya nakatira. Kabanata pitundaan at walumpu't apat. Pero ngayon, ang titira na dito ay si Claire, na kahit kailan ay hindi niya nilinggan at sobra siyang nagalit. Sa pag-iisip nito, hindi niya napigil ang sabihin, "Lola, sasamahan din kita." Pagkatapos magsalita, mabilis siyang naglakad, at inalalayan ang kanyang lola kasama ang kanyang kapatid na si Harold mula kaliwa hanggang kanan. Naglakad ang maglola papunta sa sala, tinitingnan ang napakaganda na mga palamuti, hindi man lang sila makapagsalita sa pagkamangha. Sa itaas ng sala, may napakalaking kisame na mahigit sampung metro ang taas. Nasa center ay isang malaki at marangyang gintong kristal na lampara. Ang ilaw ay narefrakta sa pamamagitan ng kristal. Ito ay makulay at ito ay napakaganda na hindi nakakasawang tingnan. Nakatayo sa sala ang matandang Missus Wilson, nanginginig ang kanyang mga paa. Ang kanyang sariling villa, kung ikukumpara sa lugar na ito, ay isa lamang malaking hukay. Ang dekorasyon dito ay hindi mabilang na mas malakas kaysa kanyang sariling villa. Ang Lady Wilson ay hindi maiwasang mag-isip kung ano ang isang kaaya-ayang karanasan, kung siya ay maaaring manirahan dito. Natatakot siya na gusto lang niyang manatili sa bahay araw-araw at tumingin dito. Nakakalungkot na wala siyang buhay. Ang anak na si Jacob ay hindi tumitingin sa mga karaniwang paglustay, talagang maswerte siya sa pagpili ng isang manugang. Sinong mag-aakala na mayroong kakayahan ang mabahong isda mula sa isang ampunan, ay may ganoong swerte.
Alam na ito ng matagal na ang nakalipas. Hindi niya kailanman sisirain si Charlie sa simula, at maging magalang sa kanya kapag sinabi niya ang mga bagay, at maging magalang sa pamilya ni Jacob. Kung ganoon, baka magkaroon siya ng pagkakataong manirahan sa marangyang villa na ito. Nakakalungkot na malinaw niyang pinutol ang relasyon kay Jacob sa simula, kahit na gusto niyang ibalik ang relasyon sa kanya, hindi siya papayag. Lalong hindi komportable sina Harold at Wendy sa gilid. Napatingin si Wendy sa malapalasyong sala na ito, namumula pa ang mga mata. Kung hindi nasaktan ng kanyang lola si Charlie, paano aatras ang pamilyang White sa kanya? Siya ay dapat na maging anak na babae sa batas ng pamilya White, ngunit ngayon, pagkatapos ginagampanan nina Fredman at Robert, ang kanyang reputasyon sa Oris Hill ay ganap na nawasak. Sa panahong ito, wala siyang manliligaw sa tabi niya. Siya ay gustong magpakasal sa isang mayamang pamilya. Ito ay isang hangal na panaginip. Nang ang lola at apo ay iniisip ang tungkol sa kanilang sarili. Ang porter ay tapos nang inilipat ang lahat ng kasangkapan sa sala. Nagbilang si Jacob at sinuri ng isa-isa para masiguro ang mga dekorasyon ay naayos na lahat, at siya ay labis na nasa sabik. Sentimental talaga siya sa set ng furniture na ito, at masasabing ito ang pinakamagandang resulta upang bilhin ang set ng muebles na ito. Kaya't lumapit siya sa matandang ginang Wilson, na may hitsura ng pananabik at sinabi, "Mom, walang mali sa furniture, paano kita babayaran?" Ang matandang ginang Wilson ay tumingin kay Jacob, na may komplikadong ekspresyon at sinabi, "Jacob, anak ka rin ni Mama. Dahil gusto mo ang set ng muebles na ito, ang muebles na ito ay ibibigay ko sa iyo." Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Mom, paano ito gagana? Ang isang sukat ay umaangkop sa isang sukat. Kahit magpadala ka sa akin ng mga kasangkapang ito, hindi papayag si Kuya. At saka, hindi ba kapos sa pera ang pamilya ngayon? Baka makatulong sa pamilya ang ibabayad ko." Umiling si Missus Wilson at taimtim na sinabi, "Jacob, alam ko kung ano ang gusto mo. Ngunit huwag kang mag-alala. Nasa pamilyang Wilson ang nanay mo at ako ang namamahala. Basta sabihin kong ibibigay sa iyo ang muebles na ito, ibibigay ko ito sa iyo." Nang marinig ito ni Jacob, buong pasasalamat niyang sinabi, "Salamat, Mom." Excited din si Elaine sa gilid. Ito ba ang Lady Wilson na nagpapalit ng kanyang mukha? Kung ayaw niyang magpabayad, iyan ay mahusay. Siya ay may isa pang pagkakataon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, si Missus Wilson ay nakahinga ng maluwag sa oras na ito. "Jacob, ang villa ng pamilya Wilson ay kukunin na ng bangko. Sa oras na yon, matutulog na kami ng nanay mo sa kalye.
Ang iyong villa ay napakalaki at maluho, hindi ba? Hindi ba dapat mag-iwan ka ng kwarto para kay nanay? Kabanata pitundaan at walumpu't lima. Sa sandaling sinabi ito ni Missus Wilson, nagbago ang ekspresyon ng lahat ng naruroon. Si Elaine ang unang nagpalit ng mukha. Naunawaan niya kaagad ang intensyon ni Lady Wilson. Magandang matandang ginang. Anong matandang sorrow? Fake na nagbibigay siya ng furniture, totoong gusto niya ay manirahan sa aming malaking villa. Sa wakas ay hiniling sa iyo na alisin ang pamilyang Wilson, mas mabuti pa kaysa pamilyang Wilson, at kayang niyang e-crush ang pamilya Wilson. Dahil dito, bigla niyang dinilaan ang mukha nila at gustong tumira sa malaking villa. Karapat-dapat ba siya? Hindi rin tanga si Jacob. Ang huling segundo ay talagang nagpaantig sa kabutihang loob ni Lady Wilson, ngunit sa segundong ito, agad niyang naunawaan ang intensyon ni Lady Wilson. Alam niyang kung hahayaan niyang tumira ang Lady Wilson sa bago niyang villa, pangungunahan lang nito ang lobo sa bahay, at ang buong pamilya ay maabala, kaya hindi siya pumayag sa anumang bagay. Medyo nag-alala din si Charlie. Kung talagang tumira itong matandang babae, ang araw na iyon ay ganap na nakabaligtad. Hindi lang si Charlie at ang pamilya ang nagulat, kundi sina Harold at Wendy sa tabi nila ay mas nagulat. Hindi lang sila nabigla, galit na galit din sila. Ang kahulugan ng Lady Wilson ay masyadong halata, ito ay upang pumunta ng direkta sa bahay ng pamilya ni Jacob, at pagkatapos ay lumipat upang manirahan sa kanila. Kung ganoon, ano ang dapat gawin ng pamilya nilang tatlo? Ang kanilang ina ay gumulong ng labinlimang milyon at tumakas. Ang ama ay halos walang pera ngayon, at walang ipon ang mga kapatid nila. Ang tanging pag-asa ay ang batch ng mga antique, na nakatago sa mga kamay ng Lady Wilson. Kung siya lumiko sa pamilya ni Jacob sa panahong ito, hindi ba masisira ang kanyang pamilya? Kapag kinuha ng bangko ang villa, matutulog ang pamilya sa kalye. Nang matens na sila, si Elaine ang nanguna. Tumingin siya kay Missus Wilson na kasamang paghamak, at malamig na sinabi. Nako, ang iyong pagnanasa ay talagang maganda. Mabuhay na kami ngayon. Isa itong malaking villa, kaya gusto mong palitan ng isang set ng sirang kasangkapan sa isang kwarto. Alam mo ba kung magkano ang villa ko? Isandaan at tatlumpung milyon. Nagbibilang ng palamuti, siguro ito ay isandaan at limampung milyon, isang silid tulugan. At least ito ay nagkakahalaga ng sampu-sampung milyon. Magkano ang iyong set ng furniture? Gusto lang ng matandang Missus Wilson na tumira sa villa na ito ngayon, kaya sa harap ng pangungutya ni Elaine, sinabi niya na may inosenteng tingin. Anak, ang set ng muebles na ito ay kaunting pangangalaga mula kay nanay hanggang ipadala ka sa bahay.
Paano magagamit ng puso ko ang pera? Paano ang pagsukat? Agad na sinabi ni Elaine. Huwag kang pumunta sa set na ito. Gamitin natin ang pera para sukatin ito, hindi ba one point two million ito? Mas gugustuhin naming bigyan ka ng pera kaysa hayaan kang lumipat. Kung lilipat ka, hindi ka pupunta para maging magandang tanda para sa atin. Ayan yun, natauhan din agad si Jacob. Kung lumipat si Missus Wilson, hindi magiging iba ang buhay niya sa hell. Kaya agad niyang sinabi kay Missus Wilson, "Mom, bigyan mo ako ng card number, at magpadala ako ng pera." Nang makitang hindi naloko si Jacob, biglang ibinaba ni Missus Wilson ang kanyang mukha, at nagtanong sa malamig na boses. Ano, obligado ka bang makipaghiwalay sa nanay mo? Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Mom, hindi ko sinabi sa iyo na gumawa ng malinis na pahinga, ngunit sinabi mo sa mata ko na palagi kang magiging nanay ko."